Sa bawat yugto ng kasaysayan ng Pilipinas, may mga sandaling binago ng kasaysayan ang direksyon ng ating bansa. 1898, Kalayaan. 1986, EDSA Revolution. At ngayon, papalapit na naman tayo sa isa pang malaking pagbabago. Isang turning point na maaaring tuluyang magpabago sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Ito ang taong 2028. Ang taon na posibleng maging simula ng bagong yugto sa ating pambansang kasaysayan. Pero ang tanong ng lahat, ano nga ba ang naghihintay sa Pilipinas sa 2028? Pag-angat ba ng bansa o panibagong pagsubok? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. 4 na taon na ang nakalipas mula nang ipangako ang Bagong Pilipinas. Isang pangakong naglatag ng imahe ng modernong bansa, mas maunlad, mas matatag, at mas makabago. Isang pangarap na binuhay sa puso ng bawat Pilipino. At ngayon, sa kabila ng mga kontrobersya at hamon, unti-unti nang gumagalaw ang mga reforma at nakikita na sa bawat sektor ang mga senyales ng pagbabago. Sa ekonomiya, mabilis na ang pag-angat. Ayon sa mga eksperto, maaaring umabot sa 7% ang GDP growth ng Pilipinas sa 2028 na maglalagay sa bansa sa hanay ng mga pinakamabilis lumago sa buong Asya. Mula sa dating bansa na umaasa sa remittances, unti-unti na tayong nagiging tech-driven economy. Ang mga dayuhang kumpanya ay nagsisimula ng magtayo ng mga data centers, AI labs, at tech hubs sa bansa. Tesla, Google, Amazon, at Microsoft. Lahat ay nagbubukas ng bagong headquarters sa Pilipinas. Dagdag pa rito, isa-isa na ring naisasakatuparan ang mga billion-dollar projects na magbibigay daan sa bagong yugto ng pag-unlad ng bansa. Ayon kay Dr. Manu Bhaskaran, isang senior economic analyst mula sa Centennial Asia Advisor sa Singapore,
The Philippines is on the edge of transformation, and what happens next will define the next 50 years of Asia.
Unahin natin ang Mega Manila Subway. Sa 2028, nakatakdang maging operational ang ilang linya nito.
Isang transport system na magbabawas ng traffic, magkokonekta ng mga lungsod at magpapabilis ng ekonomiya. Ikalawa, ang New Manila International Airport sa Bulacan. Tinaguriang magiging pinakamalaking airport sa Southeast Asia. Ito ang magiging bagong gateway ng bansa sa mundo. Ikatlo, ang Maharlika Investment Fund. Bagaman kontrobersyal, ito ay nakikitang magiging tulay para sa mas maraming foreign investment na magpapaikot sa sektor ng enerhiya, teknolohiya at agrikultura. At panghuli, ang pagpasok ng mga renewable energy projects sa bansa. Mula sa mga solar farms sa Ilocos hanggang sa mga wind power sa Guimaras, ang Pilipinas ay unti-unti nang lumalayo sa fossil fuels. Tinatayang higit 1 milyong bagong trabaho ang malilikha mula sa mga proyektong ito. Mula construction at transportation hanggang digital innovation. Lahat ng ito ay indikasyon na ang bansa ay handa ng umusad. Pero hindi lang ekonomiya at mga imprastruktura ang nagbabago. Ang politika, kultura at pananaw ng mga Pilipino ay nagbabago na rin. Ang mga kabataan ngayon ay hindi na natatakot magtanong, magreklamo at manindigan. Sila na ang tinatawag ngayon ng marami na Generation of Change. At sa 2028, sila ang magiging pinakamalaking botante sa kasaysayan ng bansa. Isang henerasyong hindi madaling lokohin. Mas mulat, mas kritikal at mas determinado na hindi na maulit ang mga pagkakamali ng nakaraan. Sabi nga ni Dr. Hana Watanabe, sociologist mula sa Kyoto University, Japan,
The political awakening of the Filipino youth in 2028 may mark the beginning of a new era in how democracy truly works in the Philippines.
Sa taong 2028, isa sa pinakamainit na pangyayari ay ang susunod na pambansang halalan. Pagkatapos ng kasalukuyang administrasyon, muling babalik ang bansa sa isang panahon ng desisyon. Sino ang susunod na mamumuno sa ating bayan? Ayon sa ilang political analyst tulad ni Professor Antonio Contreras, ang 2028 election ay magiging pinakamodernong eleksyon sa kasaysayan ng bansa dahil sa paggamit ng AI-assisted campaign tools, targeted social media algorithms, at real-time data tracking.
Anya,
For the first time, technology will not just influence the election, it will define it. The way Filipinos choose their leaders in 2028 will show how ready our democracy is for the digital age.
Ngunit kasabay nito, mas titindi rin ang disinformation. Mga fake news na mas convincing, mga deepfake videos at mga campaign bots na halos imposible lang ma-detect. Ibig sabihin, mas magiging mahirap para sa mga botante na malaman kung alin ang totoo at alin ang nilikha lang ng teknolohiya. Sa kabilang banda, lalo namang lalakas ang mga panawagan para sa transparency at digital governance. Maraming kabataan ang magsusulong ng mga online platform para labanan ang fake news, korupsyon at diskriminasyon. Habang papalapit ang 2028 national elections, umiinit na ang bawat sulok ng bansa. Mga bagong mukha ang lumalabas, ngunit ang mga lumang pangalan hindi rin nawawala. May mga nagsasabing ito raw ang magiging most crucial election since 1986. Bakit? Dahil hindi lang ito tungkol sa kung sino ang mauupo, kundi kung anong direksyon ang tatahakin ng bansa. Ayon kay Professor Kishore Mahbubani, isang kilalang Southeast Asian scholar at dating diplomat mula sa National University of Singapore.
The next Philippine president will determine whether the nation becomes the next Asian tiger or remains trapped in political chaos.
Sa isang panig, nariyan ang mga reformist candidates, mga leader na gustong tuluyang i-modernize ang bansa, isulong ang digital economy at bawasan ang korupsyon. Sa kabila, nariyan naman ang mga traditional political families na may hawak pa rin ng malalalim na koneksyon at kapangyarihan. Sa huli, isang bagay ang sigurado. Ang magiging leader ng Pilipinas sa 2028 ay may malaking papel sa direksyon ng ating bansa, lalo na sa harap ng lumalaking kompetisyon sa Asia. Ngunit ang bawat pag-angat ay may kaakibat na mga hamon. Ayon sa mga analyst, ang 2028 ay maaaring taon din ng geopolitical tension.
Lalong iinit ang tensyon sa West Philippine Sea at patuloy ang laban para sa soberanya ng bansa. Sa ekonomiya, nananatiling banta ang automation at AI displacement. Libo-libong trabaho ang maaaring mawala kung hindi agad makaka-adjust ang labor force. Dagdag pa rito ang banta ng climate change. Mga bagyong mas malakas, dagat na tumataas at pagkain na unti-unting nagmamahal. Ngunit kung may isang bagay na paulit-ulit na pinatutunayan ng mga Pilipino, ito ay ang ating kakayahang bumangon, kahit ilang beses mang madapa. Kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita nating bawat krisis ay may kasamang pagbangon. Mula sa mga sakuna, pandemya at kaguluhan, ang Pilipinas ay laging nakakahanap ng paraan para mabuhay at higit pa roon, para magtagumpay. Habang papalapit ang 2028, maraming tanong ang bumabalot sa isip ng bawat Pilipino. Magiging tunay na turning point ba ang taong ito? O isa na namang pangakong mauuwi sa wala? Ang 2028 ay hindi lang taon sa kalendaryo. Ito ay panahon ng pagpili. Kung mananatili ba tayo sa lumang sistema o tuluyan nang tatayo sa sarili nating mga paa. Dahil ang tunay na turning point ng bansa ay hindi lamang nakasalalay sa mga lider, kundi sa bawat Pilipinong naniniwala na ang pagbabago ay posible. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, kung may isang bagay kang gustong mabago sa Pilipinas sa taong 2028, ano yun? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.